Marikina, ang lupang sinilangan ng Makata. Marami ang humanga nang ako ay makilala. Labing apat na taon akong nagsimula na umawit at sumulat ng mga tula na dati ay naiinggit sa aking mga idolo. Na kay dami ko nang nasulat at ako'y nalilito sa paghawak ng mikropono na tawag ay alas. Naglakas loob sumulat at tumitig sa taas. Ako yung bata na itinuturing mong anak ng hapon. Libangan magsulat, karanasan ko itatapon. Ibabangon ang pangalan sa larangan ng pag-awit. Sisikat din kayo pag ako na ay nangawit sa pagsulat ng awitin na tawag ay sandata. Ako si Bacousz Truno, kaibigan mong tinadhana na tutulong sa iyo sa bawat mong hinihiling na ang pangarap matupad, kapayapaan dumating. Ito ay kwento ng Makatang Bacousz Truno ng nangka. Pangarap ko ipagyayabungin at hindi malalanta. Didiligan ko ng tiwala sa sarili't pananalig. Sa taas gabay ang sinag ng araw at pag-ibig. Ito ay kwento ng Makatang Bacousz Truno ng nangka. Pangarap ko ipagyayabungin at hindi malalanta. Didiligan ko ng tiwala sa sarili't pananalig. Sa taas gabay ang sinag ng araw at pag-ibig. Laking pasasalamat ko nang maiwasan na ang dahon. Ginawa kong alamat mga tinatanggap kong hamon. Talastasan tumula at talastasan sa pagsulat na nung balik ang lakas na di mo dapat ikagulat. Natutong mamuhay sa lugar ng bagong silang. Nagpundar ako ng tula upang ako ay mapabilang sa mga naririnig kong magagaling. Humanda kayong lahat, si Bacousz Truno dumating. Pangarap kong maging makatang idolo ang tawag mo. Nagmula sa Marikina, Trono ang pangalan ko. Na tulad ng iba na patintero ang libangan. Nais kong maging mabuting kampanero ng simbahan. Pangarap kong maging malupet na musikero, nagnanakaw ng alahas at bumabakbak ng yero. Matupad lang ang pangarap ko na aking binabalak, na makahiga sa una na punong-puno ng bulak. Ito ay kwento ng Makatang Bacousz Truno ng nangka. Pangarap ko ipagyayabungin at hindi malalanta. Didiligan ko ng tiwala sa sarili't pananalig. Sa taas gabay ang sinag ng araw at pag-ibig. Ito ay kwento ng Makatang Bacousz Truno ng nangka. Pangarap ko ipagyayabungin at hindi malalanta. Didiligan ko ng tiwala sa sarili't pananalig. Sa taas gabay ang sinag ng araw at pag-ibig. Kumupas man ang panahon, ilang taon pa mang lumipas, buhay ang Marikina, ilan bagyo man ang dinanas. Ang bayan na di kayang gibain ang anong dagok, di na nagdalawang isip at patuloy na sumubok. Na mamuhay ng normal, kasama ang pamilya at paspas sa pagpidal. Sa daan-daan pamilyang matulungan maabot ang katuparan ng mahusay. Ang awitin kong ito sa Marikenyo ko binatay. Ako ay tinulungan na bumasa at sumulat. Sinuklian ko siya ng gininto ang salamat. Ang aking inay na nagpalaki sa akin ng matibay. Marami pong salamat Kayo ang aking buhay na tawagin ay mayaman lamang ang nakakaranas. Bawat pagpatak ng luha di nakaramdam ng punas. Sa sakit na natamo, nahihiya ko lumabas. Kaya sakit na nadama sa microphone ko nilabas. Ito ay kwento ng Makatang Bacousz Truno ng nangka. Pangarap ko'y pagyayabungin at hindi malalanta. Didiligan ko ng tiwala sa sarilit pananalig. Sa taas gabay ang sinag ng araw at pag-ibig. Ito ay kwento ng Makatang Bacousz Truno ng nangka. Pangarap ko'y pagyayabungin at hindi malalanta. Didiligan ko ng tiwala sa sarilit pananalig. Sa taas gabay ang sinag ng araw at pag-ibig. Basta tandaan mo lang, pangarap ko matutupad. Tatayo akong muli, patuloy na maglalakad. Ngayon sa kanta kong ito, sana kayo ay namangha. Magpapaalam na si Bacousz Truno ng nangka. Ka, ka, ka.